Ina ng aktres na si Andrea Brillantes na si Belle Brillantes, sinupalpal ng netizens. Belle Brillantes, wala umanong breathing ayon sa mga netizens. Tila nasupalpal ng mga netizens ang ina ni Blythe o ni Andrea Brillantes na si Belle Brillantes matapos nitong mag-post sa kanyang social media at naispatan ng mga netizens. Sa isang comment section ay nag-comment ang isa umanong basher ni Blythe. Ayon dito, paano mo kaya pinalaki si Andrea, no? Kaya naman nag-reply ang ina ni Blythe at sinabing, paano? Napagtapos niya sa school mga kapatid niya, nakapagpagawa ng bahay, may sariling negosyo. Ikaw, anong ambag mo sa mundo? Tila hindi nagustuhan ng mga netizens ang naging reply ng ina ni Blythe sa isang netizen pa dahil malayong malayo umano ang naging sagot nito sa katanungan. Kaya isa pang netizens ang tila sumupalpal sa ina ni Blythe. Ayon naman dito, Mother, sending your kids to school and building them a house is your responsibility. Hindi nakaka-proud yon na anak mo ang gumawa ng dapat ginawa mo. Now back to you. Ikaw, anong ambag mo? Tila natameme ang ina ni Andrea dahil sa mga sinabi ng isang netizens, kaya naman napapost muli ito. Anya, so much hatred in the net these days. We turn into bunch of savage. Spread all that hate and lies. This negativity will not break my spirit. Nagpapasalamat din umano ang ina ni Blythe dahil siya ay may buhay at ang kanyang mga anak at ang kanyang ina ay healthy at meron siyang mga tao sa paligid na talagang nagbibigay ng pagmamahal sa kanya. Dagdag pa ni Belle Brillantes, maigsi lamang umano ang buhay para magalit na lang oras-oras. Sa huli ay sinabi ni Belle Brillantes, bahala kayo dyan lahat magkagulo. Hindi naman nakatiis si Xian Gaza at nagbigay ng payo at pangangaral sa ina ni Andrea. Ayon dito, Mami Belle, hindi ka po dapat proud na si Andrea ang nakapagpagawa ng bahay nyo at nakapagpatapos ng mga anak mo sa school. Kasi kapag pinagsigawan mo po ito, eh para mo pong siniraan yung sarili mo sa publiko. Marami naman ang sumang-ayon sa mga sinabi ni Xian Gaza dahil hindi naman umano talaga nakaka-proud na lagi ding sinasabi ni Andrea Brillantes na tila nawala ang kanyang pagkabata dahil na rin sa laki at bigat ng responsibilidad niya noong siya ay nagsimula sa showbiz industry. Ayon din mismo kay Andrea Brillantes, may mga oras din umano na nakaramdam siya ng pagkapagod, ngunit tinitignan na lamang nito kung ano ang kanyang narating at naipundar sa kanyang mga pinaghirapan mula nang siya ay nagsimula sa showbiz industry.